Yes po, Mr. Chair, thank you po. Ang sabi ko lang po, kasi kanina po tinatanong ako tungkol dun sa vlog ko na yon. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng vlog. So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni Honorable Congressman Marcoleta. Sabi niya, "Reading from netizens, reactions on my brief and casual meeting with former VP Leni after my trip to Sipocot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political, how else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it? I believe unity always begins with a handshake." Tapos may picture siya, kasama niya sa PBBM, si Duterte, si Leni, si Sara. Ang reaksyon ko doon, sabi ko, wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinlang na, kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi panlilinlang na, kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marcoleta na ang mga paninindigan niya sa issue ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Yun po yung ano ko. Hindi po ako
Yon. Honest opinion, no? And then, ito naman si Marcoleta. Dadagdagan ko lang, ano. Totoo naman po, no, na bukod dun sa issue na tinapik ni Attorney Enzo Recto, ano, bukod dun, iba yun. Iba yun sa kanya. Dadagdagan ko lang, totoo naman po talagang si Marcoleta, no, ay may ano, may panlilinlang sa mga Pilipino. Bakit po? Oh, eto na lang. Oh, bibigyan ko po kayo ng ano, sample. Ha? Bibigyan ko po kayo ng sample, mga pre. Noong may rally po, may INC rally, ang sabi po doon, eh, ano lang daw, kumbaga, rally ng pagkakaisa. 'Di ba? Di nagulat yung lahat, biglang nagsalita po si Marcoleta dun sa stage. Oo, biglang nagsalita at may mga binitawan siyang salita na ang kamatis daw, ang isang piraso, 20 to 30 ang isang kamatis. Tapos, ang kilo daw nito ay tumataginting ng 400, no? 400 pesos. Oo, tapos, yung siling green or siling sigang, yung isang piraso daw, 10 piso. Oh, 10 piso daw po. Tapos, ang kilo daw nito ay 600 pesos. 'Diba? And then, yung bell pepper po ay umaabot daw ng 45 daw yung isa. 'Diba? Nung bumili, actually, ginawan ko ng content yan eh. Tapos, ang kilo daw ay 1,000. Nung ginawan ko po ng content, bumili ako ng kamatis, magkano po yung isang kamatis? O, kulang-kulang, ano, 5 piso yung isa. Napakalayo sa sinabi ni Marcoleta na talagang ano, umaabot ng 20 to 30 yung isang kamatis lang. Napakalayo eh. Pangalawa, yung siling green. Yung malaki, bumili ako. Isang piraso. Oh, wala pa pong piso, 40 cents lang. Tapos sinasabi ni Marcoleta, 10. Diba? Doon pa lang, panlilinlang na yan. O bell pepper, anong ginawa? Oh, bumili ako. Tatlo, 10.
Ah. Nakalimutan ko lang yung kilo, basta 3.10. May vlog po ako niyan. Alam naman po natin na yung mga bilihin, minsan tumataas, minsan bumababa. 'Di ba? Ganun yun eh. Minsan taas, minsan baba. Pero hindi naman katulad ng mga sinasabi ni Marcoleta na overpriced na. Bakit nagsasalita si Marcoleta ng ganun? Meron ba siyang pinapatamaan na nakaupo sa gobyerno? Meron ba? Ako'y nagtatanong po ha. Bakit ganun? Kasi pag nagtataas yung mga bilihin, ang bukang bibig ng mga bubon DDS, kasalanan ng Pangulo. Diba? Hindi lang naman po sa Pinas yung nagtaas eh. Buong bansa po. Oh. So, dyan pa lang po, masasabi ko na etong si Marcoleta, nilinlang niya po yung mga Pilipino, buong bansa nilinlang niya. Bakit? Eh, kasi yung speech niya dun sa stage nung ng panahon ng rally ng INC, buong bansa nakapanood eh. Actually, buong mundo. Diba? Nilinlang po yung mga Pilipino. Diba? Kaya pinatunayan po natin eh, na malengke po tayo eh. Inuulit ko, totoo naman po na tumataas yung bilihin. Pero wag naman po overprice. Diba? Eh, anong purpose? Bakit mo tinatapik yan? Doon, sa rally ng Iglesia ni Cristo. Eh, para nga sa pagkakaisa yun eh. Bakit magtatapik ka ng issue doon?
KO!
Paano magkakaroon ng pagkakaisa, Marcoleta, kung pinapainit mo yung ulo ng mga nagrarally at nililinlang mo sila? Iglesia ni Cristo! Nilinlang ni Marcoleta. Hindi lang po Iglesia ni Cristo. Lahat po ng mga Pilipino. Diba? Yan po yung klaro dyan. Ganon. Diba? Sobra na kasi. Tapos kanina, gusto niya ipa-contempt si Atty. Enzo Recto. Pero bago yan, panoorin po muna natin to. Okay, meron po tayong ano dito. Bago po tayo magtuloy-tuloy, meron po tayong Facebook page. Ballpoint Man 2.0. And syempre mga pre, no? TikTok, meron din po tayo. At syempre mga pre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Okay? So, eto na mga pre, panoorin po natin itong video, no? Diyan sa Tricom.
Ko doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon.
Mr. Chair, may I react?
Marcoleta, now you have the floor.
Pinutol mo lang, attorney, eh. Ang kasunod nun, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa ABS-CBN. Ang yabang-yabang niya.
Yes.
Isipin-isipin mo, sasabihin mo sa akin, you do not even know the issues. Attorney, alam mo ba yung issue sa ABS-CBN?
Yes po.
What do you know about it, Mr. Chair?
Eh siyempre, ang kahit ako vlogger ako, alam ko yung kung pag-aaralan ko po at na content ko, alam ko.
You can reply.
Kasi kung ano lang naman po yung lumalabas diyan sa mga balita, yun naman po yung nire-reaksyonan natin eh. Kasi yun yung issue. 'Di ba? Eh, eto para sa akin ha, alam ko ganun din yung ginagawa ni Atty Enzo Recto. 'Di ba? Walang dagdag, walang bawas. Oo. Ganun lang yun.
Attorney Ricky, please.
Kaya nga kampante po si Atty Enzo Recto na sinasabi ng yes. Alam niya yung issue. 'Di ba?
Mahaba po yung mga issues. Pero ang niraise pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang ABS-CBN, may mga properties na in-acquire na illegal yung pagkaka-acquire, hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong niraise yung issues nung pinasara yung hindi binigyan ng renew yung franchise.
So, Mr. Chair, ano ang panlilinlang doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depositary Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer pricing na ginamit nila para magkaroon tax evasion through
Sa issue ni Atty. Enzo Recto at Marcoleta, medyo wala akong ano diyan, wala akong idea diyan kasi mga nakaraang ano na yan eh. Nakaraang issue na yan, no? <laughs> Pero iba kasi yung ini-issue ko, no, sa channel ko patungkol ito naman sa mga bilihin na overprice yung pagka ano ni Marcoleta. Siguro kung bibilhin mo yung bell pepper diyan sa Save More, mahal talaga. Save More yun eh, 'di ba? Oo. Pero kung sa palengke ka lang bibili ng mga na-mention ni Marcoleta doon sa rally na mga bilihin, eh, hindi po aabot ng ganung presyo pagkamahal naman. Di ba? Oo. Hindi naman lahat ng Pilipino kayang bumili dyan sa Save More ng ganun lang bibilin mo pagkamahal-mahal. Di ba?
Big Dipper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos, magbibintang ka na, pakulo lang lahat ito, ako'y nanlilinlang. Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlilinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang humabi ng opinion. Attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero huwag kang mag-charge na ako'y nanlinlang ng mamamayang Pilipino.
You want to reply, Attorney Ricky?
Yes, Mr. Chair. Ayun, yun po yung, kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun.
Okay, go ahead.
Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na opinion mo yun, pero chinarge mo ako na manlilinlang. Hindi ka ba magsasabi ng facts mo kung paano ako nanlinlang ng Pilipino? Abogado ka, di ba?
Ako, sa kinontent ko, kaya kong sabihin yan. Kasi kay Atty. Enzo Recto, iba kasi yun eh. Iba yung issue nila, iba rin yung sa akin. So sa akin kasi basic lang naman. No, patungkol lang naman ito sa mga bilihin.
Mr. Chair, abogado daw ito eh.
Attorney, you want to answer back?
Again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials, ano yan, talagang open sila na punahin, i-criticize. Medyo masakit minsan, pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen.
Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa doon sa isang babaeng vlogger na sinabi niyang, tanga ako.
Ay! <laughs> Hindi ma-mention ni Marcoleta yung pangalan eh. Si ano po yata yung tinutukoy noon? Baka si Mima Alicia. Okay.
At ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh.
Actually, kung ako, Marcoleta ha, halimbawa lang, naging miyembro ako ng INC or Iglesia ni Cristo. Ang panawagan ng leader, eh, pagkakaisa. Magrarally para pagkakaisa. So, ako mismo, pamilya ko, kung halimbawa lang, membro ako ng INC, dadalo kami sa rally. Okay, kasi syempre ang gusto namin, kapayapaan, pagkakaisa, ganun. Pagdalo namin doon, so masaya kasi marami, nagkakaisa yung mga Iglesia ni Cristo ng mga miyembro. Ngayon, nung nagsimula na yung rally, bigla kang umakyat, nagbitaw ka ng mga issue, parang naninisi ka pa doon, parang may sinisisi ka pero hindi mo lang ma-mention yung pangalan. Diba? Tapos mag-aano ka, ganito kamahal yung kamatis, ganito, ganito. Yung ganun bang issue na nilalabas mo dun sa rally, para ba yun sa kapayapaan? O para painitin yung ulo ng mga Iglesia ni Cristo? Alam mo kung miyembro ako ng Iglesia ni Cristo, Marcoleta, ikakahiya kita. Kasi ang gusto ko kapayapaan. Bakit issue yung topic dyan? At ang alam ko, pag usaping simbahan or usaping Iglesia ni Cristo, hindi po sila nagbibitaw ng mga issue-issue. Kasi kapayapaan nga ang gusto ng simbahan eh. 'Diba? Kaya kung sabi ko nga, kung ako lang po ay naging miyembro ng Iglesia ni Cristo, ikakahiya ko po si Marcoleta. Hindi man ako galit sa'yo sa pagkatao mo, pero sa ginawa mo, medyo doon kita ikakahiya. Diba? Kaya yun. Ine-expect ng mga miyembro. Diba? Ine-expect ng mga miyembro mag ano lang, pagkakaisa. Kasi tandaan po natin, pag sinabing Iglesia ni Cristo, hindi po yan DDS, hindi rin po PBBM. Halo-halo po yan. May DDS, may PBBM supporter, may Pinklawan pa, may Dilawan pa. So kung nagrally sana yun ng pagkakaisa, yung mga tao na yun, magmamahalan yun.
Uy, pasensya na pre, nag-away-away tayo nung mga nakaraan, ganito, ganyan. Ay, okay lang yun kasi may peace rally na tayo ngayon, eh, may pagkakaisa na eh. O di ba? May pagkakaisa sana. Pero anong ginawa ni Marcoleta? Nagpakitang gilas sa stage. Overpriced pa yung mga binitawan niyang salita doon sa mga presyo ng mga bilihin. Diba? O patawag mo ako, Marcoleta. Huwag ka mag-alala. Yun lang pag-uusapan natin patungkol sa presyo ng bilihin. Patawag mo ako dyan sa TRICOM hearings kung may pangalawa pang hearing na maganap. Oh. Eh, sasagutin natin yan. Nako po. Diba? Kasi mga pre, maaari, alam mo, marami na ring nagsabi na fake news ka, Marcoleta. Isa na ako doon, bakit? Overpriced yung ano mo eh, yung na-mention mo mga bell pepper, siling sigang, diba, kamatis, overpriced eh. Inuulit ko, lahat naman po ng bilihin nagtataas baba, taas baba. Pero hindi naman sana, wag mo nang sobrahan yung presyo. Huwag masyadong ano ba, masobrahan sa pakitang gilas ba? Kasi kung tama yung mga sinasabi mo, kung sakto lang mga sinasabi mo, kahit ako, papalakpakan kita eh. Diba? Pupuriin ka ng mga tao. Oo. Pero kasi, mali na eh. Sobra-sobra na eh. Oh, hamon ko kay Marcoleta ganito. Hamon ko sa'yo, Marcoleta. Total, taga Tarlacan naman, sabay tayo, mamalengke tayo. Sasamahan kita. Bili tayo ng siling green. Kasi sabi mo, 10 piso yung isa eh. Yung pinakamalaki malaki na bibili natin. Tingnan natin kung aabot ba ng ano yan, ng ganon yung presyo, 10 piso. Bell pepper, ganon din. Kamatis, ganon din. Pwede mo akong ipatawag sa Quadcom. Pag napatunayang sinungaling si Ballpoint Man, oh, ipakontempt mo ako. Walang problema. Paano pag sinungaling ka? Paano pag napatunayan kung sinungaling ka? Eh wala naman akong power para ipakontempt ka.
KO!
Lugi pa rin si Ballpoint Man. Actually, hindi lugi. At least, makikita po ng mga tao kung sino, no, yung nasobrahan sa talino.
KO!
Ah, diba? O, tuloy natin to.
Masakit yun pero dahil meron siyang nakitang ganun. Pero ikaw sinabi mo eh, nanlinlang ako eh. Ngayon ang sinasabi mo, may opinion ka, nanlinlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito.
Mr. Chair?
Yes, sige.
Teka, sabi mo hindi abogado si Atty. Enzo. Diyan palang fake news ka na naman.
Fake news ka. Kung ganun. Sinabi na nga ni Atty. Enzo na lawyer nga siya eh. Tapos ngayon kukontrahin mo, hindi siya abogado. Sabi mo kanina kay Atty. Enzo Recto, hindi kita kilala, hindi mo rin ako kilala. O bakit jinudge mo si Atty. Enzo Recto, sasabihan mong hindi siya abogado? Hindi mo naman pala kilala.
KO!
Samantalang si Atty. Enzo Recto nagpakilalang abogado. Fake news ka.
KO!
Oh, ito, ulitin natin. Oh.
Hindi ka abogado. May opinion ka, naninlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh.
Oh, porket ba medyo pagpalagay natin merong sablay si Atty. Enzo Recto. Tapos isa siyang lawyer. Okay? Alam mo lawyer siya. Tapos medyo may pagkakamali yung tao. Okay? Pwede mo bang tawagin na hindi ka abogado, kaya nagkamali ka eh. Ikaw, Marcoleta, dahil overprice yung mga sinabi mo dyan sa rally ng INC. Oh. Pwede ba kitang tawagin hindi ka abogado? Hindi. Abogado ka pa rin. Kahit may pagkakamali ka, abogado ka pa rin. Pero dyan sa sinasabi mo ngayon, fake news ka na? Sinungaling ka?
KO!
Diba? Naku, nakakahiya ka.
Hindi opinion ito.
Mr. Chair?
Yes, sige.
Okay na po siguro, kasi marami pa siguro pag-usapan. Nasa
Ikaw ang manlilinlang.
Okay, thank you so much to both of you. We exhausted that issue and we let the both parties to say their piece. And that's the spirit of this committee, para maging balance po tayo and fair.
I want him to apologize, Mr. Chair.
Oh, pipilitin yung taong mag-apologize. Tingnan natin.
Kung abogado ka talaga.
Sorry, Mr. Chair, I won't apologize. Opinion ko yon.
Kung abogado ka talaga, gusto mo mag-apologize si Atty. Enzo Recto, kung abogado ka talaga, sabi mo. Pero sabi mo kanina, hindi siya lawyer. Tapos ngayon, medyo may pagbawi ah. Kung abogado ka talaga, o sige, mag-ano ka nga, mag-apologize ka na. Ano yun, bata? Parang kulang na lang sabihin mo, sige nga, hawakan mo na yung tinga na, kung matapang ka talaga, hawakan mo nga yung tinga niyan. Ginagawa mong bata si Atty. Enzo Recto eh.
With that, we'll dwell to the next issue, no. Ano na muna tayo sa interpellation. Balikan na lang natin mamaya issue yan. Kung ayaw niya mag-apologize, but I think we cannot force him to say sorry about it.
Mr. Chair, I move that he be cited for contempt.
Oo, ipapakontempt si Enzo Recto. Oh. Ang tanong, may kapangyarihan ka ba para <laughs> ipa-contempt si attorney? Lawyer ka, di ba? Hindi mo alam yun?
Congressman ka, di ba? Hindi mo alam yun? Oh.
For
So there's a motion to, okay.
peddling lies before this committee.
Gaganti talaga si Marcoleta. Oh. Sir Marcoleta! Sana po maimbitahan niyo ako dyan. Talakayin lang po natin yung ano, yung patungkol dun sa siling sigang, kamatis at bell pepper na in-overprice mo. Yun lang naman yung gusto kong talakayin diyan sa TRICOM, no? Kung sakaling maimbitahan po ako, eh gusto ko pong ano, tukusan po namin yun ni ano, itong kagalang-galang na kagalang-galang na Congressman Marcoleta.
KO.
Yun dapat pag-usapan namin. 'Di ba? Kasi alam mo, ano talaga, eh kung gusto mo samahan pa kita. O mamili bili tayo ng bell pepper, isang piraso lang. Kasi yun lang naman yung lumabas dun sa speech mo eh. Bell pepper, siling sigang at kamatis. Tig isang piraso. Oh. Kasi pag napatunayang mali si Ballpoint Man, oh, uy, ako mismo mag-volunteer, oh. Ikulong muna nga ako diyan sa ano, Quadcom. Oh. Papayag na ako, oh. I-ano muna ako. Okay na sa akin. Eh paano pag napatunayang mali ka? Paano na yun?
KO.
Diba? So sana sa next ano po, next hearing ay mga PBBM vloggers naman yung ipatawag para hindi naman kasi sabi kasi mga DDS bias daw yung TRICOM eh. Bias daw. Oh, kasi mga DDS lang daw yung pinatawag. Oh, di sige, malay mo, kami din patawag. Tingnan natin. Para maging okay yung takbo ng lahat, para walang sisihan ba? Di ba? Oy, di, DDS lang pinatawag niya eh, mga ganun. Alam niyo naman yung mga DDS, parang mga tatanga-tanga.
KO.
So, we cannot even answer simple questions kung paano ko nilinlang ang mga Pilipino. We cannot just let people, kahit na pa public figures tayo eh. I give him the chance.
Well, sa issue na yan, out naman ako sa issue na yan. Pero pagdating sa sibuyas, <laughs> kamatis, usaping kamatis, bell pepper, siling sigang, dyan mo nilinlang yung mga Pilipino.
Okay, 1 minute suspension.
There's a motion that was moved by Congressman Marcoleta to cite Attorney Ricky in contempt. Unfortunately, Congressman Rodante Marcoleta is not a member of any of this committee. So he cannot move any motion regarding this issue. I'm sorry.
Oh, hindi ka naman pala member ng committee na yan eh. Parang ano ka lang din, resource person ka lang. Di ba? Bakit may papakontempt si Atty Enzo? Porket nasaktan ka lang, eh, papakontempt mo na. Wala ka nang, hindi ka naman miyembro eh, di ba? Oo. Eh, alam mo Marcoleta, dapat bilang isang public official, dapat hindi tayo balat sibuyas. Di ba? Oo, dapat may puso tayong bato, may pusong mamon, ganun. Eh, yung pag inatake ka ng vlogger, gagantihan mo na agad. 'Di ba? Ipapakontempt mo na. 'Di ba? Congressman ka, 'di ba? Hindi mo alam yung rules diyan? Hindi ka naman pala miyembro ng committee. Oo. Ah, ayun, sabi naman ni Congressman Dan Fernandez, 'di ba? Bakit ipipilit mo? Oh.
Congressman Marcoleta, because I've been informed that you are not a member of any of the committees. And according sa ating rules, hindi po pwedeng mag
Yun.
Mr.
motion.
Chair, may I ask my friends in this committee who are well-intentioned enough, and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee, but I think in the interest of truth.
With that, Mr. Chairman, siguro, Mr. Chairman, <laughs> Co-Chair, ano, while, sige, Congressman,
Mr. Chair, can we table this motion for the meantime and proceed with the interpellation?
yeah,
I think we can go back to that motion later, but I think we should discuss that thoroughly since this will be a contempt order and it will be needing the approval of the members present.
by others.
So it's already 3 p.m. and we have 11 interpellators. So that is my suggestion, Mr. Chair, with the indulgence of Congressman Marcoleta. The members here have been here since early this morning. So kung pwede, tumuloy na muna tayo sa interpellation, then we'll go back to your motion.
No, we cannot go back
Alam nyo, natatawa ako kay Marcoleta eh, no? Ang dapat kasing topic diyan patungkol lang sa mga DDS vloggers na gumagawa ng fake news. Pero parang in my opinion, parang gustong baliktarin ni Marcoleta yung sitwasyon. Parang yung atensyon gustong ituon dito sa mga vlogger na nasa administrasyon. Feeling ko lang naman ganun, 'di ba? Parang gustong baliktarin eh. Oh, pero anyway, ano niya yan, diskarte niya yan. Oh, eh, pagalingan na lang kasi diyan eh, 'di ba? Oo, at depende kung nasa katotohanan ka, eh, mananaig ka, 'di ba? Oh, anyway, yun lang muna yung ating video ngayon mga pre, at Abangan natin mamaya, no? Kasi ipapa-contempt daw itong si Atty. Enzo Recto, no? So tingnan po natin kung ano yung mangyayari. Magbibigay po tayo ng panibagong reaksyon, okay, patungkol dyan mamaya. So ayun mga pre, bago po tayo magtapos, meron po tayong ano dito, Facebook page. Yan, Ballpoint Man 2.0. Siyempre mga pre, meron din po tayong TikTok. Huwag kalimutang i-follow yung ating TikTok, Facebook. And syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ha? Ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. So, ayun lang po. Kita-kits po tayo sa susunod na video.